Morning po sa inyong lahat. Andito.
Welcome to Nestorlakay Channel. Andito tayo ngayon sa taniman ng saluyot. May mga bagong tanim po sila ngayon saluyot. Update po tayo ngayon sa taniman ng saluyot dito po sa Imus, Cavite.
Ayan, papunta tayo. Ayun mga bata.
Sa taniman po ng saluyot.
Mga
Po, may mga bagong ano po tanim na saluyot. Ganito po pala ang saluyot, oh. Kapag bagong tanim, mga bagong tubo po na saluyot. At bibili po tayo ngayon dito ng saluyot, 20 pesos. Magluluto po tayo ng ano ng gulay. Fresh po kasi ang ano dito yung mga saluyot. Hanggang dun po, kung matatanaw po ninyo yan, may mga tanim po na saluyot. Mainit po ngayon dito sa Imus, Cavite. Ito po yung mga bagong tubo na saluyot. Ito po, saluyot din po yan. Pero na-harvest na po yan. Ito po yung mga ibinalag po natin mga nung nakaraang ano po, last month, nag-vlog po tayo dito. At na-harvest na po dito yung ano yung saluyot. Ngayon, may mga bago po silang tanim na saluyot.
patubo, ito.
Yan, ito po yung mga bagong tubo na saluyot.
Yan, bagong saboy nila. Yan, eh, kusa nalalaki yan. Tapos pagka ano, yun, ha-harvest uli nila. Napakalawak na itong taniman na to.
Dito hindi ano saluyot, tas sa may banda doon, no, kung natatanaw po ninyo doon, oh, may mga nag-harvest din po doon ng saluyot. Update po tayo ngayon sa taniman ng saluyot at bibili po tayo ng saluyot, yung bagong ano po, sabi po ni Kuya, kukunti na lang, pero sabi namin baka pwede kami bumili kahit mga 20 pesos na saluyot.
Ang ano namin sa gulay.
Kasi may binili kami tinapa kahapon sa Rosario, Cavite. Ngayon, masarap po siyang isahog, tas mayroon lang bagong isda. Ay, ang sarap na niya at ang sustansya. Yan, ito po yung mga bagong tanim na saluyot, oh, bagong tubo. Kung titingnan po natin, ganito po pala itsura ng malapitan ng saluyot. Hanggang dun po yan, no, may mga saluyot po ang tanim. Ang sabi po sa akin ni Kuya, kapag ngayon halimbawa, bagong tubo itong saluyot, mga 1.5 months bago po ito i-harvest. At ito po yung bagong ano tanim na saluyot. Ito po, ang dami, oh. Hanggang dun po, ganun po kalawak ang taniman nila dito. At ngayon, ayun si Kuya, oh. Mag-harvest po siya ng saluyot. Bibili po kami ng 20 pesos na saluyot.
Wala na, no?
Ito po yung bagong tanim na saluyot o bagong tubo. 1.5 months pag daw ito i-harvest. Kaya nga lang ngayon po sobrang init. Kaya ang problema daw po nila dito, medyo ano po, tuyo po ang ano ngayon. Ang lupa. Ayan po oh. Green na green yung kulay ng saluyot o pag bagong tubo. Doon po sa natatanaw po natin may mga taniman din po doon. At ang sabi po nila sa amin, meron din po doon taniman ng sili sa may kabila po doon. Ito pong taniman ng saluyot, malapit lamang po ito dito sa ano, sa may Malagasang po. Ayan no, si Nestorlakay oh. Mayroon ng ano oh, mayroon ng bitbit na ano na bagong harvest na ano na saluyot. Bumili po siya ng 20 pesos. Po ang saluyot o bagong tubo. Green na green po ang kulay oh. Ito po yung mga dating ano tanim na saluyot na harvest na po nila ito oh. Kung mapapanood nyo po yung dati po namin vlog, ito po yun oh. Ang dami po nito nung ano po, nung nakaraan po namin vlog. Pero ngayon na-harvest na po ito. Kaya nagkaroon po sila ng bagong ano, panibago pong tanim na saluyot. Yan, natatanaw po natin, yan po ang malagasang.
Ito na po yung update natin ngayon sa taniman po ng saluyot. Dito lamang po yan sa Imus, Cavite. Nakabili na po tayo ng saluyot po na halagang 20 pesos, bagong pitas na saluyot. Maraming maraming salamat po sa panonood nyo po ng aming channel, Nestorlakay Channel. At huwag nyo kalimutan mag-like, share, and subscribe po sa aming channel. Maraming maraming salamat po and God bless po sa ating lahat. Thank you so much po.